Gusto mo bang malaman kung paano magluto ng chicharong baboy? Muli ako po ang inyong madiskarteng nanay at tara samahan niyo po ako kung paano ko ginagawa to or niluluto ko to na pwede nyo rin pagkakitaan. Lalo na kung meron kayong mga balat ng baboy na hindi naman nagagamit o nasasayang. Bale, ito nga po palang pinapakita ko sa inyo ay dalawang kilo mahigit na balat ng baboy. Bale, ito po yung tinatanggal namin kapag gumagawa kami ng longganisa kasi hindi to kayang gilingin ng gilingan. So, ginagawa kong technique, instead of masayang, maitapon, eh, gagawin ko na lamang pong chicharong baboy na pwede naming i-stock, lalo na pwedeng pwede itong ipangsahog sa mga gulay na pwede natin lutuin sa pang-araw-araw. Bale, kinakat ko siya or hinihiwa ko siya ng ganito kalalaki. Kaya kung meron kayong mga balat ng uh, baboy na tingin ninyo eh kung ano ba yung mga dapat gawin or paano lutuin, eh try nyo po itong aking ginagawa para po hindi nasasayang. Kasi kapag ginawa natin itong chicharon, ay pwede natin yan i-stock ng pangmatagalan. Pagkatapos natin yan mahiwa ng ganito kalalaki, ay akin po itong hinuhugasan ng maigi. Then pagkatapos yan mahugasan, ay i-drain po natin yan para talagang malinis na malinis itong balat ng baboy natin. So hindi nasasayang yung mga balat ng baboy na ginagamit namin sa paglolongganisa. Pagkatapos mahugasan, ilalagay ko po sa kawali. Binuksan ko na yung ating apoy ng kalan. Then dito maglalagay din po ako ng tubig para po mapalambot din po natin yung balat ng baboy. Then takpan at hayaan muna ng ilang minuto. Then pagkalipas po ng ilang minuto, chinecheck ko to, hinahalo-halo ko para maging pantay po yung pagkakaluto ng ating balat ng baboy. Bali dito ang gagawin po natin ay pagmamantikain po natin to. So hindi ako dito naglalagay ng mantika mga manay kasi kusang maglalabas ng oil yung ating uh, taba ng baboy. So dito pa lang makikita ninyo na unti-unti na po nagkakameron ng mantika itong ating uh, niluluto. So continuous lamang po sa paghalo hanggang sa maging golden brown ito. At habang tumatagal din po ang pagluluto nito, mas mainam po na tayo ay mag-ingat kasi ito po ay uh, tumatalamsik yung kanyang mantika na may tendency na tayo ay madisgrasya. Kaya kailangan po eh doble ingat lalo na kung meron tayong mga batang kasama. Bale, haluin lamang po ng dahan-dahan gaya ng ginagawa ko. Kailangan po kasi pantay po ang pagkakaluto para naman maganda rin po yung magagawa natin na chicharong baboy. So ito po ay chinecheck ko maya-maya, hindi ko po yan pinapatagal para po maiwasan na masunog. Then kapag ganito na yung kanyang itsura, eh malapit na po itong hanguin dito at ito po ay ating uh, ilalagay sa isang salaan para matanggal yung kanyang excess na mantika na nasipsip. At eto nga, makalipas lamang po ang ilang minuto nating pagluluto, so pwede na natin tong hanguin dito. Gagamit po ako ng salaan. At kung mas marami ang inyong gagawin, mas mainam dahil mas marami kayong magagawang chicharong baboy.
So once na okay na, ang gagawin natin dito ay ilagay sa isang malaking lagayan kung saan doon natin siya palalamigin. At kapag malamig na po gaya nito, ay pwede na natin to ulit iprito ng pangalawang beses sa mainit na mainit na mantika. Bali itong mantika na aking paglulutuan, ito rin po yung uh, mantika mismo ng ating baboy. At kapag niluto po natin to ng pangalawang beses, ay wag na pong iiwanan dahil mabilis lamang po ito uh, lumobo o maging chicharong baboy. So kung nakikita nyo, ayan, pumuputi-puti na siya, nagiging chicharon na talaga. So ito po ay uh, ilang segundo lamang at pwede na natin tong hanguin at pwedeng palamigin, then pwede na rin ipack. So ganun lang po kadali gumawa ng chicharong baboy mga manay. Yung ganitong klase po ng pagluluto ay pwede natin tong i-stock para kapag nagluluto tayo ng munggo, pakbet o kung ano mga lutong gulay ay pwede rin po natin tong ipangsahog. At ulit-ulitin lamang po natin yung uh, procedure na ginawa ko. Kailangan po mainit na mainit ang mantika at kung uh, mas maganda, mas maraming mantika para maganda po yung pagkakaluto ng inyong chicharong baboy. At kapag naluto na po natin lahat, saka po natin to titimplahan ng pampalasa na nais ninyo. Maglalagay lang po ako rito ng asin, pwede rin kayo maglagay ng paminta. O nasa inyo kung anong timpla ang gusto ninyo. Then saka po natin yan hahaluin at pwede na po natin yang iserve pampulutan at ipangsahog sa ating mga paboritong gulay. So ayan mga manay, ganun lamang po kadali gumawa ng chicharong baboy, lalo na kung meron kayong mga tira-tirang balat ng baboy sa inyong mga pagluluto. Huwag itapon, gawin ganito para meron kayong pangnegosyo o meron kayong pang-stock na pwede nyong magamit sa inyong pagluluto sa pang-araw-araw. Muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming salamat po sa inyong panonood.